Chicken lang.
Hello, good morning. Andito kami ngayon sa ano, Pakistan restaurant. Wala kami sa Pakistani ha.
Pakistan. Pakistan ba to?
Oo.
No, Pakistan.
Wala.
Wajwa.
May anong may chai?
Order kami. Meron.
Chai halik gano'n.
Mm-mm.
Masarap kaya chai halik nila rito.
Try natin.
Ano?
Mm-mm. Order tayo ng chai halik.
Alvin, kumusta ka na? Ang mahal naman ng bahay. Maganda yung B, kaya lang ang mahal.
Oo, di ba? one thirty-five.
May lalagyan sana ng kalan, ha?
one thirty-five.
Oo, naku!
Ay, kaya nandyan si
Diyos ko.
Mm.
Negro mo.
Ay? Hindi, kahit na nandyan yan, mahal yun.
Mm.
Oo.
Mahal. Eh, di doon na lang sa... Eh, kaso nga yun ang problema. one thirty-five, ang mahal.
Doon sa ano ni ano, ni Joanna na lang.
Nino?
Finish. I have order already. Yeah.
Joanna. Joanna bag?
Ano pa sabi ko?
Dapat doon na lang kay Joanna na lang.
Oo, Joanna natin, kwintas.
Hindi na makasit, makasit ka pa ng ano.
Oo, partition.
Pin...
Okay, okay naman kal
Ay, partition, hindi kasya gamit ko ron.
Ah,
Ah, kailangan full room.
Hmm. Laki yata naghahanap ng ano, kaya lang.
lahat talaga tumaas na ngayon.
Ang taas.
Mm.
Ginawang apat, ano? Tatlo lang talaga yun.
Yung sa amin, pag inalisan namin, one thirty-five na yon.
Mag maganda yung sa inyo na yun.
Oo, one thirty-five na, one fifteen lang.
Malaki-laki.
Pero kung magdadagdag pa sila ng lima, okay lang.
No?
Magkano yung ano?
one fifteen.
Kung magdagdag one twenty.
Mm. Eh! Ah.
Hindi, wala ako.
Ah, wala.
Yung kay Mariam nga, magkano yung kay Mariam? Na, dati ninety-five daw. Maliit lang, parang one fifteen daw ngayon, one twenty na yata yun.
Oo, sa kanya.
Mm, maliit.
Studio type din yun.
Oo. Maganda yung B. May paglagyan ng washing machine tsaka ano.
Mm. Pero yung sinasabi niya lalagyan ng washing machine, hindi kasya yung washing namin.
Pang ano lang yun, da- download lang yun. Yung top load katulad sa atin, hindi pwede ron.
Oo. Oo.
Kaya lang ano. Ano oras kayo dumating dito?
Ano pa ba? Ano? nine twenty-six.
Di-deliver ko pa yung bag ni ano eh.
Tinawagan, pero ano, nine, ano, tinawagan ko na.
Mm. May dinaanan pa ako doon sa building ni Sophia, yung deliver ng bag ng Kelly.
Ay, balik ko yung mabango, ayaw check.
Ayaw niya?
Hmm.
Bakit?
Para daw siyang Arabo.
Ah, pang-Arabo.
Oo, pang Arabo talaga.
Ang gusto ko yung nabenta niya.
Mm.
Wala na rin yun, hindi na rin mabango.
Meron siyang pabango yung ano, Coco Chanel, mag mabango.
Hmm.
Hindi ba na?
Na kay Julie yata yung pinaamoy ko sa'yo dito. Dolce Gabbana, nasa kanya eh.
Ah, wala na. Ah, nasa kanya.
Mm.
Yun ba yun?
Oh.
<laughs> Try ko pa yun.
Wala. Try ano yung ibang klase ito. Ilang ilang araw niya tinatry. <laughs> Ala, kaya inubo na.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, hindi ko muna kunin. I-try ko muna.
Wala. Kahapon niya pa tin- <laughs> Yari tayo dyan.
Dala mo yung ibang pabango.
Ano na yun ba? Hindi mo na gusto siguro yun.
Ayun.
Hindi kukuha na lang kita ron.
Oo.
Yung mabangulos ng para ano, hindi pang Arabo ba? Yung mga mild.
Yung mild lang. Gusto ko mga mild.
Hindi siya kukuha ngayon ng pabango kasi nag-ano pa siya. Yung sa'yo mild yun. Hindi naman pang Arabo yun eh.
Yung alin?
Yung nasa kanya, yung pinaamoy ko sa'yo dito.
Oo, mabango yun. Hindi ako nakasuot ng jacket. Ah. Malamig na nga sa labas.
Malamig.
Paspasa na lang ang pagkain na to.
Ba't di ka nag-live?
Ah. Ikaw mag-live gusto mo.
Mamaya na. Ah, may time pa.
Oo nga.
Malate tayo ba? Malate lang kami, Madam Miss D.
Ano i-release mo?
Eh, nag-almusal tayo.
Ah.
Mahirap na naman si Bangli.
Oo nga. Kami nga nag-almusal kami sa ano.
Kasi inuubo si Judy, pinakain namin ng ano.
Thank you.
Mga juwa para gumaling na.
Ah, para siyang powder, ano?
Nilagyan niya ng ano yan, mint, gano'n, haba-haba. Sa ano niya raw ginagawa kaya kinukra.
Mm. Ah.
Because of us, ginawa niya. Masarap daw ano.
Mm, sarap. Sarap yan mamaya.
Kahit si Megs, gusto yan eh. Yung ganito.
Ah.
Maganda raw sa katawan.
Ito.
Ito. Hindi yan siya, yan ito.
Mm. Dapat alas otso pala tayong nag-ano.
Ayun na, sana nag-order ka na kanina.
Alas otso dito. Hindi. Lesson learned.
Ne- next time na lang.
Oh, next time.
Thank you.
Pwede rin yung gawin natin dito araw-araw.
Ha? Wala. <laughs> Araw-araw daw, guys.
Idol, mga idol. Idol.
Mga idol.
<laughs> Idol.
Saglit lang ako doon. Gusto ko yung letter B, kaya lang mahal eh. Binigay niya lang one fifteen yun. Kaso malabo, malabo ibigay one fifteen.
Ang alin? Yung ano, yung malaki?
Oo.
Hindi yan ibibigay ng mga fifteen.
Pero kung si Baba yan eh.
Iba na ang ano.
Iba na yung mga Haris.
Iba na.
Yun, nagpalit.
Hindi ka maka-discount.
Yung malaking pera din yung haris namin dyan noong ano, mga bata eh.
Sabi ko, maratani na isawi iji ma ada ijazen.
Parang flat yun sa inyo, taon-taon na lang.
Oo.
Kaya umalis si Joy dyan eh.
Ano yan sa kanila dyan, sampu eh. Eh, yung sayata dyan, sa kanila yan eh.
Hmm, Ah, gano'n?
Oo.
Yung sa amin, ten K D yung ba
Kaya si Papa noon, binigay sa akin ng ninety-five yung ano eh, di ba?
Mm.
sa amin, ten K D ang ano, basurahan.
Ha? Five lang?
five K D sa basura. Hindi, flat sila eh.
Sobra nga yun eh.
Sabagay 'no? Marami kasi kayo sa isang ano, eh.
Ilan kami? One, two, three. Tatlong ano yun. Bawat ano siya may treinta. Grabe talaga ang Haris mo.
Ganun talaga, hanap buhay nila yun.
Kita na pa yun mamaya.
Pwede nga lang mag-tent sa tabing dagat hindi para hindi na mangupahan, eh.
Bawal na.
<laughs> Ayun nga, akala ko naman kung pwede nga, eh. Sabi ko kung pwede.
Ibig ko sabihin ano, nakalimutan ko na.
Ano?
Marami na rin tumingin doon.
Sila Shirley at saka si Nel.
Ayaw ni Shirley, mas malaking pwesto niya eh.
Oo.
Ano ka ba sa magpwesto? Malaking pwesto niya.
Sa yung building lang?
Ha?
Ibang building.
Doon din. Sa third floor. Pero kung expected ko, katulad yung ginawa nung sa inyo. Pero katulad ng ginawa sa inyo.
Ay, langaw-langaw bang ano, yun.
Maganda naman. Ay, ano ba yun? Maganda naman yung kwarto mo doon yung katabi. Ikaw ba katabi ni Roche? Sinong katabi mo doon?
Wala, iba, iba. Maganda yun yung malaki yun.
Oo.
Mura pa yung time na yun, ninety-five lang.
Umalis ka doon. Ganda.
Ano, tagal.
Eh, lumipat kami doon eh. Maganda eh.
Ay.
Message siya lang ng huli. Para safety tayo.
Oo.
Mga fifteen minutes late. Hindi, pwede, di ba?
<laughs> Oo nga.
Para masabi mo na lang, di ba?
Mm.
Yung magme-message na ako sarili, ano, kanya-kanya tayo message. Ayaw kasi nung nasama-sama, di ba? No?
Sige, ako mamaya ako. Ano sasabihin niyo?
fifteen minutes late.
Ayaw ayaw ng sama-sama pero iisa rin ang ano sasabihin natin.
Eh, hindi, ayaw niya na sama-sama magsasabing late. Nung kami dalawa, nagpaalam ako, tanda mo yung nagulog ng pera.
Mm.
Hindi daw pwede yun sa inyo.
Mm. Hindi pwede yung pare-parehong late.
Ano,
Hindi, yung late ako, kaming dalawa na yun. Ayaw na nila.
Ah, ah, okey.
Magpaalam ka na sarili mo.
Ah, okey.
Tanda mo yon?
eh, sabi lang,
Hello, good morning, Madam Mislin. Anata kera, shwaya mo kirubsa, ha? Okay, thank you. Ano lang, wala nang dahilan.
mamaya na.
Mahirap magsinungaling.
Mamaya ng mag alas diyes.
Oo, mamaya na 'pag saktong ano.
Oo na. Oo, mga mag alas diyes.
Eh, oras eh, kasi ten o'clock yung ano natin eh.
Oo.
Time natin eh. Nilagay na yung counting kamay mo eh.
Ang ano, tagal nung ano.
Ay, brother.
Brother!
Louie, Louie.
Eh, niluluto pa yun. Ubos na yung time ko.
Kanina ko pa tinawag eh.
Mm, yung naglakad ka, sana doon sa bahay.
Dapat eight thirty tayo dito.
Mm, kaya nga eh. Sa bahay, hinahanap ko nga, hindi ko makita yung ano yung ano ni Wajwa.
Ah.
Hinanap ko. Tapos lumipat ako sa isang ano, sa isang cellphone.
Manghingi tayo ng card. Manghingi tayo ng card dito.
Tapos, ay,
Ayan.
Ay, thank you.
alhamdulillah, alhamdulillah.
Brother, you have calling card? Card, card. Card ba yan?
Card? Ah, yes, yes, yes.
Sige, ha? Ayun, chicken yan, yan. Mutton.
Just one second. What is
Mm.
Thank you.
Nasaan yung mantika? Kuha mo pala yan guys.
Pwede pa ako lang.
Ito, ano sa, ito ka punta malayo.
Hindi, sige lang. Para tigisa tayo. Ay, hindi niya pa pinicture.
Ano to? Ay, picture ko na.
Picturean niyo.
May, yan na ba yun? Yung may sabaw mo, wala pa?
Oo, oh, wala pa. This is uh, butter chicken.
Julie, asa ka?
Sige lang.
Alin, dito ka. Hindi ka isa? Pag ganon?
Sige na, tayo ano.
Ay, mo.
Baka pumunta ka rito. Sapatos ka na. Ay, iba.
Ano to siya? Tikman daw natin.
Ang alin? Ang alin?
Ito.
Eh, yung ano, yung mutton curry. Sa kanila, sa kanila, mutton kadai. Pero sa atin yan, mutton curry.
Parata. Parata to eh, no?
Hindi, iba yung parata. Ma-oil yun. Parang chapati style.
Ito na, ano siya, walang oil, no?
Ano yan?
Oo.
May tawag yan eh.
Ayan o.
Isinod mo na da?
Irani Kubus?
Irani ko.
Oh.
Ah,
Irani Kubus.
You make TikTok?
No, no.
put here.
No, this is a YouTube.
Mayari TikTok?
Ah, YouTube, YouTube, huh?
Ah, yeah, this is a YouTube.
TikTok, Mayari?
Say hi, brother.
TikTok, I have TikTok.
This is my brother.
Say hi, brother. <laughs> Thank you.
I will make videos, but no time.
<laughs> Okay, no problem.
Sa Guilty.
Ano daw? <laughs> Ah, meron daw siyang ano, YouTube.
May TikTok siya.
Meron daw siyang YouTube.
Ay,
Pero wala siyang time.
hindi, may TikTok, hindi YouTube.
Oh, sabi niya.
Oh.
Dito na siya. Sabi niya, meron siyang ano, TikTok. Meron din daw siya niyan, pero no have time. Kasi, ako hindi ko na ini-edit yan.
Hindi na diretso.
Hmm? Dire-diretso na yan.
Higupin mo. Ano mo ng lemon? Ayaw mo na may lemon?
May ibang ano na.
May ibang lasa?
Hello, good morning. Live kami. Breakfast lang sa Pakistan restaurant.
Sarap, ayos lang.
Hmm, ayos ang kamantika lang.
Hindi, salain mo, gumanon mo, oh. Ako ginanyan ko nung kay Richard kasi nga, nung nilalagnat si Richard, ah, hiniga niya ng, ano yan, ng sili. Tapos lemon.
Kailangan talaga may stand.
Mm.
No? Pakilagay mo nga doon, please. Sa ibaba ng stand mo.
Okay.
Sa ibaba ng tissue. No?
Sige na. Oh, sandok mo na.
Hindi kaya.
Ayun. Hindi kaya.
Hindi kaya. Ayan, nabaliktad na. Mm.
Yan.
Breakfast na. Ito yung breakfast na katanghalian na to. Hindi ito breakfast eh.
Mantika ng ano yan, hindi naman siya masama.
Mm. Mm. Mm.
Parang feeling. Sarap ng chai.
Oo.
Huh?
Sarap.
Nalaglag yan? Hindi, no? Yan. Okay na?
Mm. Masarap ng chai.
Yung chai nga masarap. Kirani Kubos. Wala pang nanonood.
Mm. Mamaya na, maaga pa eh.
Shout out dyan sa mga gustong magkubos. Sige na, Anjo. Higupin mo yan habang mainit.
Mm.
Pag malamig na yan, wala na yan. Pwede mo pabalot yan para initin sa salon.
Isang, isang, isang piraso lang nilagay nila. Si Richard nun, tatlong piraso nilagay ng pa, ano, paa. Dalawa yung kinain ni Richard, ako kinain ko yung isa.
Ah.
Paa ng kambing.
Pwede mo dalhin sa salon mo pag ano.
Mm. Mm. Kahit tayo.
Kuha ka, oh.
Hmm. Ayoko.
Hindi ako kumakain.
Malamig, malamig ang ano nila sabaw.
Painit mo. Pwede mainitin yan eh.
Pa-microwave mo.
Mm.
Hindi nga ako nag-almusal eh. Piprito ko sana yung daing na bangus sa bahay. Minarinate ko sa...
Brother! Brother! Louie, Louie, Louie.
Mm. Mm, guys. Mm.
Patikim yung ano niyo. Ano to, chicken?
Ba- baka.
Baka yan?
Baka.
Moton yan.
Ha?
Karot.
Ah, karot. Mm.
Brother,
Brother!
Yes, yes.
uh, can you make a hot
Huh?
This one, brother, sino? Karot?
Mutton.
Moton, karot, ha?
Mutton.
Ah, brother, give me kubos.
Hara, brother?
Okay? Thank you.
Ang mutton.
Kuha ka, oh. Sa atin tatlo yan eh. <clears throat>
Mamaya mo na kainin yan yogurt mo. May sabay din. Meron na tayong ganito. Walang nanonood. Thank you for the how many million viewers.
Itong chicken to Ben.
Mm.
Oo, masarap yan.
Yung may gata.
Mm.
May gata siguro yan. Ano? Yung oven na yung parang pugon. Alam niyo sa Irani, di ba?
Tapos dyan,
Eh, ginaganda nila. Dinidikit nila yan sa semento. Doon na maluluto yan.
Mm. Ganda, no?
Hmm.
Dali mo pa yung isa.
Hindi pwede. Hindi pa tayo isa.
Hindi, ako na. Huwag na magdala, madami na eh. Di mo, oo, di mauubos yan.
Naku, boss.
Yung kapitbahay natin doon, oo, oo, walang kasamahan. Ay, hindi nila makain.
Hmm, mayaman sila dun. Ayan, lagay mo.
Iyan ang sinasabi ko sa iyo, Julie. Eh. Iwas-iwasan mo yan eh. Nalalagay ka lagi sa alanganin sa katutulong mo eh.
Lagay dito. Yan o, ito na. Lagay mo na yan sa'yo. Ito na sa amin ni Jel. Kasi sayang yung mga putol-putol na yan. Huwag ka masyadong ano, generous.
Huwag kang ano masyado sa kapwa mo.
Ay, pagdating sa pera, medyo ganun ka.
Oo.
Pero pagtulong sa ibang bagay, hindi mo yung ano.
Pwedeng magbigay kang pagkain, okay.
Oo.
Pero pera, wag.
Kaya nga. Hi, Argel! Jel, nandito kami kumakain sa Pakistan restaurant. Kami nga ni Kubos. Oh, Jel, oh.
Mas malapad sa ano, para siyang bandiyado.
Mm, kubos yan.
Ako naman mag-message kay Madam Slim.
Sarap dito kumain.
Ay, bakit sa Messenger? Hindi pala sa Messenger. Saan kayo nag-message? Sa ano?
Sa WhatsApp.
Hindi nga, sa, sa salon?
Salon, kay Madam, oh, salon.
Telephone? Minsan kasi nag-message ako kay Madam Slim eh.
Ako kay Madam Estrella, ako nag-direct.
Ako hindi sa salon.
Mm.
Ang pagkain namin. Anto, paa ng kambing. Kasi may sakit yung kasama namin, inuubo. Ito, moton, yung lamb. Tapos ito, chicken. Siyempre, meron tayong kubos jello. Yan, Iranian kubos.
Nasaan? <clears throat> Alalalala. Nag-cool na ako.
Ayan, salata.
Babalik na natin to eh.
Oo.
Yun nga lang yogurt eh, naubos na yung linggo. Naubos na rin yung tea, yung milk tea. <laughs> Masarap eh. O sige guys, hanggang dito na lang. Tapos ko na tong video, papasok na kami. Bye-bye.
O siya, sige na, bye-bye na. Na-over na. Ang haba na ng video. Bye guys! Thank you for watching.
Si Wild nanonood, nanonood pala.
Bye!